A few moments later.
Ayan guys, going na to airport. Ayan, I catch the bus. Sana hindi ako malate. Diretso naman to. Diretso na to sa, ba, sa, ano, sa airport. Dito yung area namin guys. Ayan. Ah, Belvedere. So, napaka-convenient, di ba? Diretso na to sa airport. Isang sakay lang. Sasalubungin ko sila Hazel. Then, ihahatid ko ko sila sa hotel nila kung saan sila mag-check-in. And here's our, here is our area. Belvedere. Yan ang Belvedere Market.
Next station is Lantau. Alright.
A few moments later.
Ayan guys, andito na ako sa airport. Ayan, nakarating na ako dito sa airport at hinihintay ko na lang sila. At yan, hinahanap ko kung saan sila ex- exit, kung exit A o exit B. Ayan, nakarating na sila. Andito na sila sa part na to. At dumating na sila. Ayan, excited na excited ako makita. At una kong hinawa, kinarga si Aser na umiiyak. Pero nung kinuha ko, hindi siya naiyak. Gusto niya ako. Ibig sabihin gusto niya ako. Pero si E A, ayaw niya ako nung una. Ayan, pinagmamasdan na yan. Karga-karga ko yan si Aser, nakangiti pa. At andyan, nagutom sila.
May
Ayan, nag-order kami ng, umupo kami sa isang restaurant sa loob ng airport at nagkumain kami.
Hi, sir.
At sa part na yan, hinahanap na nila yung ano, yung stroller. At yung stroller pa pala ay nakalimutan nila sa loob.
Nabayak mo lang ganyan. Ano nila yung bayan? Inuman na.
Pag-exit nila, so naiwan ang stroller sa loob, guys.
Ito ah.
Eliza ni tulong. Nap napangkay nag-swimming pool di rabi eh?
Jadi ti bagay Di malum ma.
Two hours later.
Ayan guys, ito na yung pap- papunta na kami sa kanilang hotel sa Tuen Mun, sa Cozy Hotel.
Anniver- one year anniversary kay Lady Nanang ni kuno June eighteen.
At uh, nalayuan ako ng lugar na yon kasi uh, ang haba ng biyahe namin guys.
Hindi pa tak nakaawat. Ayun ang Oo.
At talagang malayo yung kanilang hotel na pinag-check-inan. Kumbaga, nasa Tsuen Wan ako, malapit na, mas malayo pa yung Tuen Mun sa Tsuen Wan.
Wan kanon, makikita ko na video.
So, ayan, medyo nag-enjoy kami sa taxi.
Ano nang Nagapit ng lang na.
Ayan, usap-usap kami ng balae ko. Ayan, so, um, pag, pagdating namin doon, ayan, nagkagulo pa. So, just, just uh, stand by guys kung ano po yung susunod na, na mangyayari sa kanilang uh, pag-tour.
Ay, adayo deti hotel hotel. Dito Ha? Ada imuayam mi dito iti amo nga part nga ida gawid kami pasado alas dose pa iti dito ti
Ayan, napakasaya. Uh, na-experience din nila. Di ba, ang saya-saya kasi kasama nila yung mga bata. Ang liliit pa nila. So, ito ang palatandaan nila na nakarating na sila ng Hong Kong sa taon, sa ganyang age nila, sa murang edad nila. O, di ba guys? Ang saya.
A few moments later.
Yung bayat tata dakkel ti sweldo, idi da kami dito ko, di ba makapagbain tayo di nababad na rin. Ket idi nineteen ninety-one adak dito eh. One year ak lang idi.
Kada kami ti hotel dan guys. No? Ayan, dito na guys, dito na, dito na tayo matatawa at dahil dito na ignorante kami sa elevator at hindi kami, hindi namin maisara yung elevator at hindi kami makaakyat.
A few moments later.
At ayan, nagtatalo na yung mag-asawa at na-inosente na talaga kami dyan sa pagsasara ng at sa paggamit ng card na yan, kung papaano namin gamitin.
A few moments later.
At yan, kung ilang beses nang itinatap-tap namin yung card, ayaw pa magsara. So ang nangyari dyan ay lumabas kami at nagpatulong kami sa, sa mga staff. At yan, finally, nandyan na kami sa taas ng kanilang hotel. So ayan, nakaakyat na kami at nagre-ready na, nagre-ready na kami na pupunta ng Disneyland kasi at tuloy, tumuloy na sila sa Disneyland. Pagkat, pagdating nila ng kanilang accommodation ay hotel, then nagpunta na sila sa Disneyland.
A few moments later.
At ayan, nagpicture-pictures kami sa Disney at hanggang gate lang ako, hinatid ko lang sila doon sa gate at sila ang tumuloy doon sa Disneyland. So at kinabukasan andon, nagkita-kita na naman kami at yan, pulang-pula ang Inday guys at pulang-pula. At ayan, nasa M T R na kami papunta ng uh, Mongkok guys at doon kami nagliwaliw sa araw na yon at kumain kami pa doon pag-exit namin sa M T R.
Video latan.
O di ba guys, ang sarap ng pagkain na tuwang-tuwang-tuwa si E A dyan guys.
Ayan guys, day two. Day two in Hong Kong. Now we are in J M! Say hello, Balong. Na ayan, dagiti ang mag, mag-inang magkamukha.
Wow, nagado. At gamit ka naman tayo, guys.
Nabalayan, say hello.
Adu, nagado ni.
Ada kam ti Mongkok tata guys. Ayan.
A few moments later.
Harbor.
Jessica!
Two hours later.
This is it. Nag-exit ako sa Tsuen Wan West. Kasi galing ako ng Mei Foo, interchange sa mga niece ko sa Tuen Mun. And ito na ang kinalabasan ko. Nag-exit ako ng Tsuen Wan West. Sumakay ako ng uh, Mei Foo. Dahil hinatid ko yung, yung mga pamangkin ko doon. At first time ko bumaba dito sa Tsuen Wan West. Exit B one. <laughs> Oh my God. Ang dami kong experience ngayong gabi, ngayong araw hanggang ngayon. Ayan. Tour pa more, tour pa more, mga pamangkin. O, diba? Charge to experience, ika nga. Pag wala kang experience, wala ka rin kalalagyan. <laughs> Ay, miss ko kayo. Last day niyo bukas. Ayan, thank you guys for watching. Ito, tuloy po ang aking paglalakad kasi medyo malayo pa yung aming bahay. Ito, lakad pa more. <laughs> Ang daming nangyari ngayong araw. Ang dami naming napuntahan. Mm. Sinamahan ko sila. So, last day na nila bukas. So, ihahatid ko na sila sa airport tomorrow. Pero, dahil palayo yung check-in nila, So, kita-kita na lang kami sa airport bukas.
Moments later.
At ito na yung last day nila. Ito, nandito na rin ako sa airport para maghatid sa kanila. At, at ayan, ito yung pinakamalungkot na parte na sabi ko sana magka-, magkakasabay na kami kasi fourteen days na lang uuwi na rin ako.
See you in Philippines. Balayan, thank you ah.
Ayan, so dito naluha-luha ako kasi parang, parang na, mag-isa na lang ako.
Ayan na, bye-bye na sila oh. Nakakaano, makaila.
Yung, ang hirap pala yung, um, malayo ka sa kanila tapos may pupunta pa, tapos uuwi, parang ang sakit, di ba, na makapa, ano, makapa, kung sa Ilocano, makapaila ba.
Bye-bye anak. Bye-bye. Mwah. See you in Philippines. See you after fourteen days. Bye-bye baby. Mwah.
Ayun guys, ang, ang sarap, ang sa, ang lungkot, masaya na malungkot dito na parte.
Nagbatbati, Asher. Bye-bye. Thank you, thank you anak ko.
Ayan. Thank you for watching. Ayan, dito na tayo magtatapos guys. Bye for now. See you in my other, in my next vlog. Thank you for watching. Bye-bye.
Uwi na sila. Hmm, ako na lang mag-isa.